May ginawa tayo dyan mga idol. Yung ganitong klaseng fish stunner naman. Tanggalin muna natin sa saksakan. Meron siyang four MOSFET sa kanyang positive side at two MOSFET sa kanyang battery polarity protect mga idol. At yan po yung kanyang model, modelo. Ang naging problema nito mga idol, mga kalikot, ito lang mga idol. At yung kanyang D B three. Uh, pawala-wala o minsan meron, minsan wala yung kanyang kuryente mga idol, mga kalikot.